Luto tayo ng pakbet. Ito yung bagong. Ayan, yung bagong.
Nagtagtag ko muna ugat na tao.
Tapos sinawagan namin ng Argentina. Ayan. Ito yung ampalaya, okra, sitaw. Tapos andito yung talong. Yung nagluluto, yan, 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 yung ugurt na yan. Yan. Mister Galatik.
Ah! Yung may nalagay pa ko sa kilawan tayo.
Kapag di mo magkaluban natin lulutom na eh. Sos.
Ako!
Imo nagkatidya, di mo pala inala.
Pinaglaman tahan.
Sos.
May tagay. Manong pinalik sa dapat manakon.
Oh.
Ha? Lalaki.
Diyan na si Kalub na ni, oh. Yan.
Go!
Yon. Si Mister Tusi Galatik. Batang San Gabriel, La Union. O, ito naman nakatalikod, si Jomari Dato.
Limat!
Yung nakahiga si Michael Kabungkal. Ito, taga Narvacan, Ilocos Sur. Siya naman, si Michael, taga Maddela, Quirino Province. Kaprobinsya ko, Quirino Province din. Tama, medyo kuwan na dito, malinis na. Madalang na lang barko, dito na lang sa amin ang meron. Yan. Natanggal na yung dalawa doon, tapos yung isa dito, sa harapan ng isang barko na yan, natanggal. Tapos yung ilang barko dito, yung kinaroroonan ng tugboat, natanggal yon. Tapos yung dalawa dito, natanggal na. Nadala na doon sa uh, ikang yung iba. Yung iba naman, linipat lang dyan, oh. Ayan. Shout out ng mga taga Kaohsiung, Taiwan. Uh, lalong-lalo na yung mga andun sa Shenzhen.
Ganaw.
Ayan. Eh, ito si Mister Tusi Galatik. Yan, hawak niya yung papaya na, na nabili namin kanina. Yan. Shout out pala si kay Ate Susan Ong.
Wow! Woo!
Pinoy Star.
Okay.
Dito sa Caves.
Yawi. Yawi, jay.
At shout out din ang aking mahal na asawa at anak, eh, si Mary Jane Capistrano Kakabilos. Nandun sa palengke ng Saguday Quirino, nagtitinda ng ukay. At aking mahal na mahal na anak, nasa school naman si Sheila May Capistrano Kakabilos. Ayun.
Aming nanay, Estrella Espiritu Agustin Kakabilos, shout out. Ayan. Mga Kakabilos family dyan sa Daruba, Quezon, Nueva Vizcaya. Kahit saan man lupalop ng mundo na Kakabilos, shout out. Ka- Kahit hindi Kakabilos, shout out pa rin sa mga nanonood. Ayun si Boson. Yan. At aming biyanan na si Tatay Sator Capistrano, shout out. At aming minamahal na biyanan na babae, si Inang Rosita Carbonel Capistrano, shout out. Yung mga Pinoy pala kanina, madaling araw, nasundo na at napunta na sa airport. Ngayong oras na ito sigurado, malapit na sila sa Pilipinas o nasa airport na sila ng Pilipinas. Yung mga galing ng Hongxing two one two, yung dalawang barko niyan. Okay, salamat. Shout out, shout out pala sa mga nandun sa Hong Kong. Yung mga uh, gaya na O F W sa Natiga Saguday, Quirino. Bye-bye. Salamat. And God bless us all.